Ayan po, hello po mga katunying. First day po ng gala. Ayan oh. Ayan oh. Kalibo. Yan, yan mga katunying, Kalibo. Nag, uh, andito po ako ngayon eh. Nagsilong po muna ako dahil uh, naulan. Uh, pupunta ako ng Kalibo mga katunying. Uh, ayun yung service ni Otol, oh, hiniram ko. Yung kulay uh, red na rosy. Silong kami ng uh, kapatid ko dahil uh, naulan. Pupunta kami ng uh, bayan ng Kalibo. Tapos napakadilim pa. Wala pa kami uh, dalang ano, uh, raincoat. Ah, basta. Tutukan mo nga. Tutukan mo nga. Tutukan. Kahit sa baba. Yan mga katunying, oh. Ah, nagpahinga lang kami dahil uh, naulan. Pasilong kuya. <laughs> Naulan, wala kami raincoat. Ayan po, ah, uh, sumilong muna kami dito kay kuya. Ba, grabe. Dito kami po sa ano, sa uh, papasok ng Kalibo. Tumutubo. Tubig kami yung bigla ang ulan mga katunying. Silong ng dagat. Ayan, ito. Ano eh. Ayan, samahan niyo ako sa video ko at uh, aalis na po kami. Eh, papakita ko lang sa inyo yung uh, aming uh, kalsada dito sa uh, Aklan. Ayan na mga katunying, let's go! Ayan yung uh, daan. Yan.
Ayan mga Ka Thonying. I-off mo na ni, i-off mo ni. Naulan ni, i-off mo na. Ne, off mo na. Isip mo lang.